Yun, yun, yun.
Ayan na.
Yun na lang. Okay.
Baka ay makatakbo pa.
<laughs> Higpit na higpit ah.
Hindi ka pinanghabol natin dyan.
Oh, hindi na yung makatakbo. Wala naman. Ano naman?
Iprito kita dyan.
Ah,
Yung kaya, pamaganon.
ah, daming tali oh.
Oh, yan.
Baka mabali. Baka ito mabali pa eh.
Hindi na mabali yan. Hatid mo lang doon sa lamisa.
Ay, mabali pa yan, kuya. Bakal po yan. Matibay na po yan.
Hindi, dalawang tao lang yan.
Doon ka sa una.
Sa una, sa una ka nga, baga ko.
Ah, dito na. Balik ka na doon. Dito lang ka. Bayaan mo lang yung lubid.
Ayan na.
Tanggalin niya yung
Ayan, ayan na. Dadalhin na po sa bahay.
Sampay ninyo sa katawan, baka matungtong kayo.
Hindi na maalis yan. Maalis, may binahog.
Maya.
Oh, ayan na.
Yan. Hawakan.
Lalagyan na ng
Saan tayo pare?
Pagbalik mo, may yung on eye, yung susi.
Bayan mo. Wala na ilong.
Kukunin, ano lang yung isang Bumbilya.
Ikaw?
Ay, wag na, may bumbilya pala dito.
Saan eh?
Sama Magtatago tayo.
Ha? Ha? Kapatid yun ni Chris. Balik yun siya. Tayo natin sa clip. Pasensya ka na pare. Hindi na marunong magsalita ng Bisaya. Kaya pa.
Kanina pa, tapos ko na.
Di.
Kuya, nandito po yung dugo ha.
Pahiya.
Ayan ha, dugo.
Dahil magtagluto magtagluto.
Halos mapuno na yung dugo ng ano. Ay, balde. Daming dugo, guys. Ayan.
Ilan luto ato kainin?
Yung boy boy.
Hmm. Ito pa, malinis na. Ayan, pinakuluan na po. Ang ito. Kuryente po.
Parang barangay, negligent barangay ito. Oh?
Ayan.
Tumuntong pa daw sa kay Chloe na ano yun, taas na yun.